Guys, welcome back to my YouTube channel. Today's video guys is mag-unbox tayo ng ano, another uh, ano ko sa ano an another anong tawag nito? Order ko sa Temu guys. Actually guys, ano lang to yung mga yung ano lang dito guys, yung ano, yung free na, may free na naman ako guys, 'di ba nung previous video ko guys is uh, ito guys. Ah, ito muna pala. Ito muna pala. Ito guys yung ano, yung free ko siya guys. Free ko sa Temu. Free ko siya. Kasi guys, yung ano dito, yung dalawang Uganda nagpabili sa akin. So, meron akong free. So guys, isa siyang portable juicer guys. Ito guys. Sana naman okay siya. Ay, may tape. Ba't may tape? Ah! Ah! Andito yung bata. Ito guys, tingnan natin. Kulay pink. Ito guys, yung pinakabaso niya guys. Ito ang pinakabaso niya. Ang takip niya. Parang ano lang siya eh. Tapos, ah, ito yung pinaka ano niya. Pinaka machine. Pinaka machine niya guys. At ito ang, ay hindi. <laughs> Ito pala yung pinakabaso niya. Tapos, di, ito yung ano, machine. Oh, ba't dalawa? Asan yung pinaka, ay, igaganto mo siya. O M G. Nasaan yung pinaka ano niya? Ganto. Ay, ganto pala. Ganto siya. Hindi kaya matapon siya. Ganto guys, oh. Tapos ito yung pinaka-charger niya. Yung, yung pinakasaksakan niya guys. Ito yung pinaka-ano niya. Nailaw siya guys. Hmm. Ito yung pinakasaksakan niya guys. Ano to eh? Portable juicer. Kunyari may i-blend ka ng mga ano, mga kineme, kineme, ganyan guys. Ang cute. Tapos dito mo siya isasalin. Ang galing.
Kapag mag-ano ako guys ng mga ano, juice. Lalo ngayon guys, mainit dito sa Saudi guys. Kaya kailangan ko to. Big help talaga to guys. Kahit saan pwede mong dalhin, di ba? Ayan guys. Ang cute. Kulay pink. Lagay natin ulit. Ito ba lalagyan niya? Ito pala. Ayan. Ang cute. Asan yung takip nito? Portable electric juicer guys. Ang cute naman. Ayan. Ito guys, yung pre ko lang to ha. Ang original ko talaga, ang, ang binili ko guys talaga. Ang pinabili sa akin guys is, uh, ano tawag nito? Relo, tsaka ano, relo, adapter, tsaka charger. Yun guys yung pinabili sa akin. Tapos ito yung pre ko guys. Kaya guys, pag ano, maganda rin pag ano, eh. Oh, ay, may ano, may maganda rin yung, ay, maganda rin yung <laughs> ano, eh, napapasabay kasi nakakalibre ka. Di na masama guys, di ba? Second is, ito yung pinabili sa, ito, smartwatch. Ito guys yung pinabili sa akin. Ito ba yun? Ito ba yun? Smartwatch. Oh, ito guys yung pinabili sa akin, smartwatch. Hindi ko siya pwedeng anuhin eh. Di-charge din to, ito charger niya. Smartwatch, kulay pink. Tingnan nga natin. Ay, naka-tape. Hindi natin pwedeng buksan ah. Ano ba to? I-charge pa to guys eh. Maganda sana kung mabuksan eh, no? Kasi hindi natin pwede siyang buksan guys kasi baka sabihin eh, <laughs> ginalaw natin. Ayan yung ano niya. Smart. Dito yung ano niya. Ayan, smart. Pag nilagay, ilaw yan. Hindi natin siya pwede guys. Pero may free, may free akong ganito guys. Eh, tingnan natin kung ito ba yun. Ito guys. Yung ano, yung, ito yung binili. Ito yung binayaran nila, binili.
Charger. Hmm. Ang ano, parang matibay guys, no? Hmm. Ano siya, yung parang cable niya eh, hindi mahuhugot-hugot. Matibay to guys. Pricey rin siya. Ang lahat ng binayaran ko is one hundred seventy-three S R. Lagay na natin to. Hindi ko alam kung ito yung guys, yung pre or ito yung, kasi parehong pink din yung pinili ko. Paano ba to? Ah, ganyan. Ay, baka ganyan. Ah, ganito. Okay. Hmm. Tapos may manual pa siya. Baka ito guys, yung, ito may, may, may manual pa siya. Smartwatch. Lagay na natin yan. Hindi natin pwede pakialaman yan. Tsaka hindi siya gagana. Kailangan i-charge mo. Ay, ba tayo mag-ano? Hmm. Ayan guys. Tsaka meron pa isa eh. Ano ba yung isa pa? Ah, eto. Eto guys. Kasama niya. Apat yan sila eh. Ito. Adapter naman to guys. Adapter. Hmm. Yan. Yan guys yung magkakasama. Kasi dito guys sa Saudi, kalimitan, ganito yung pinakasaksakan. Bilog. Yung pinaka ano niya, ulo. Yan, lagay na natin yan. Tapos meron pa yun. Eto guys. Eto kasama niya. Tingnan natin. Huwag natin sirain yung papel. Tingnan lang natin. Ay, nasira na. Kaya ano siya. Chine-check ko kasi guys. O, diba? Ganito rin yung dating inano in-order ko sa ano. O, ang cute. May charger, may ano din to. May cable din yan. Ayan guys. Ayan guys. Ang cute. <laughs> Ang cute talaga nito. Kulay pink. Ang cute niya. Hmm.
Ang cute, diba? Hindi ko alam kung paano patayin yan. Makusa naman. Ay, lagay natin sa ano. Ito pala yung lalagyanan niya. Basta <laughs> mamamatay din siguro yan. Ito guys. Ang ano, ito yung apat na binayaran nila na worth one hundred seventy-three. Isang wireless earphone, adapter, smartwatch, saka yung ano, yung, yung ano to? Yung cable, cable wire ng ano, ng tawag nito, ng charger. Tapos ito guys, yung ano, ito rin, ito pa yung, ito yung ano, yung, ito naman yung smartwatch na free din. Yung free na nak-, yung free. Ay, ito ang sa akin. Ay, ito. A-assemble pa guys. Ito yung free na smartwatch. Ito yung pinaka ano niya. Ito yung charger niya. Char-, ay, kikay. Ito yung chargera niya. Pink din siya guys. Kaso ano to? Anong tawag nito? Ah, ano siya? I-a-assemble. Ay, kikoy. I-a-assemble pa siya. Diba? Ayan o, nakasealed pa. Pero ano siya? Ayan o. Please make a full charging before use the smartwatch. I-charge pa siya guys. Ito yung pinaka-charger niya. Ididikit mo siyang ganyan. Ito yung pinaka, <laughs> ang cute. Ito yung pinaka-charger niya. Oh, nakadikit na siya guys. Igaganon mo lang siya. Saan ba to? Ayun. Yung pinaka ano niya. Ayan oh. Ito. Dito. Tapos ito yung pinaka ganyan. Igaganyan mo siya. Charge. Ang galing ng charge niya. Ganyan. Ay, naipit. So, bali ganyan guys. Ay, kikoy. Yan. Cha-charge mo na siya. Tapos ito yung strap niya. A-assemble pa guys. A-assemble ko pa yan guys. Ito yung free guys. Ito yung free. Kasi ito, ito yung binili. Ito yung binili. Ito yung free. Ang cute. Dito yan nakalagay guys. Oh. Nakaganyan siya. Ayusin natin baka yan. Nakaseparate yung ano niya. Yan. Assemble ko pa yan guys. I-charge pa yan. Kasi hindi pa, hindi pa naka-charge.
Ay, kamasira. Yan. Tapos, ito pang isa. Ito pang free. <laughs> Ano siya, parang ito free din to guys. Yung pang ano siya guys, anong tawag nito? Yung parang wax siya, hair wax. Yung pang tang hair remover ba yan? Hair wax. Ayan. Nyari sa kilikili. Dito guys, pwede yan. Sa kilikili, pwede rin sa mga ano mo, sa mga maliliit na ano. Yan, ito guys ang nakuha ko guys. Ito ang nakuha ko sa free. Sa pag-order ko sa apat na items. Ito free. Yan guys. Ito yung apat na binili ko, na purchase ko. Tapos, ito yung aking na, na free. Okay. So far guys naman, maganda naman ngayon guys. Kasi nung nakaraan, Diyos ko po, ano ako, yung binili ko na hair, hair, ano? Hair, dra-, blow dryer. Hair dryer. Ano siya? Although, nagamit ko naman siya, pero yung pag, pagka-packaging niya is yupi-yupi, parang basura na itinapon, parang ganun. Pero buti na lang, hindi siya na ano, na apekto yung ano niya, per, yung, yung ano niya, yung items. Dami ko sinabi, no? Okay guys, uh, dito na nagtatapos ang aking pag ano, unbox ng mga ng mga napamili ko at na-free ko sa Temu. Until next time guys, bye bye. See you next time.